Ketchup, this is Renz, and welcome back to my channel. Yay! So ngayon guys, Ketchup, this is Renz, and welcome back to my channel. Yay! So ngayon guys, punta kami sa Dragon Fruit ng Dumanjug. So kasama ko si Hello guys! What's up guys? What's up guys? Si Renato Adventurer. So guys, please support this channel also, Renato Adventurer. So guys, samahan niyo kami ngayon sa Dragon Fruit. So let's go! So ngayon guys, andito na kami sa Dragon Fruit. So na arrive na kami dito sa Dragon Fruit. Ayan. So akyat kami dyan kasama si Renato Adventurer, yung kaibigan ko. So andun siya. So may entrance kasi na fifty pesos bago ka makapunta sa Dragon Fruit. So tara! Bibili kami ng Dragon Fruit. So purchase, ang minimum purchase of fifty pesos is necessary on each guest who wish to experience the Fascination Farm. Ah, Fascination Farm pala to guys. So akyat kami doon. Sa ibabaw na yon kasama si Renato Adventurer, yung kaibigan ko. So sana ay panoorin niyo yung adventure namin ngayon. Tara! It's one sixty-nine. one sixty-nine kilo, palihog ayaw, pislita. Avoid pinching. Avoid pinching. So, a minimum.
Guys, uh, nami karon guys.
Nandito ako sa wishing, wishing, wishing well. <laughs> So, dito kami dito. So, sana din maki, makasakay ako dyan in the future. So, so ngayon guys, kasi may kasama ko si Renato Adventurer. So, maya-maya ay aakyat kami doon. So, kasama si Renato Adventurer. So, tara!
Guys, ay aakyat na ako sa dragon fruit. So, I'm so excited. Oh, then, excited na din kayo aakyat sa dragon fruit. Yan. So, yung si yung kasama ko ay nandun siya sa Wahe kasi ang ingay niya mag-vlog. So, ngayon, mauuna ako mag-vlog dito sa dragon fruit. So, tara! Samahan niyo ako aakyat sa dragon fruit. Let's go! Andito na ako sa dragon fruit ng Ubay. Kasi guys, ito din ay kabilang sa Ubay sa probinsya namin. At marami na din itong pupunta na vlogger. Yes. Kabilang na si Flora May na taga Alicia. Mega shout out sa iyo dyan, kapatid Flora May. So ayan guys, ito yung view ng dragon fruit ng Ubay. So tingnan natin doon sa ibabaw. Pupunta tayo sa ibabaw, doon sa ibabaw. Pupunta tayo doon para makita natin ang full view ng dragon fruit ng Ubay. So tara! So guys, aakyat na ako. Ah, aakyat na ako. Tapos tingnan natin yung view ng dragon fruit ng Ubay. Ayan, nakita ninyo yung view. Ang ganda talaga. So, makita natin yung full view ng dragon fruit ng Ubay. So, ipapakita ko, ipa-review ko inyo. Ipa-review ko sa inyo yung view ng Ubay, ng dragon fruit. Kasi ito yung naunahan ko na, kasi ano, alam nyo guys, ito yung wish ko na makapunta sa dragon fruit. Kasi malas kasi kami. Noong Sunday, di kami nakapunta kasi maulan. So, ito na yung time namin para mag-venture sa dragon fruit. Wow! So, tara, ating i-view yung view ng dragon fruit ng Ubay. Andito na ako sa ibabaw. Kaya makita niyo yung view sa ibabaw. So, napakita ko sa inyo yung view, view ng dragon fruit. So, let's go!
So ayan guys, nakita niyo yung view ng dragon fruit ng Ubay. So, hangat. <laughs> So ito ang ganda talaga. So sino po yung mga vlogger dyan? Punta na kayo dito sa Ubay, sa probinsya namin. Ang ganda talaga ng view dito. Tapos, ito yung guys, hilaw pa na hilaw. Sa green, hilaw pa na ha, di na pwede kuhaon. At kasi bawal din humawak sa mga, mga dragon fruit dito. Bawal kasi. So ayan guys, ang ganda talaga ng view. So din makikita natin yung andun pa sa iba. Andun pa. So ang ganda talaga guys. Dito, di ko ma-explain na ito pala ang pinakaganda. Di ko na-expect na maganda pala dito sa dragon fruit ng Ubay. So ayan. It, dito sa likuran ko makikita ninyo ang parang Chocolate Hills. <laughs> Parang Chocolate Hills. Tapos dito din. Talaga, ang ganda talaga guys. So yun lang po guys. Sana ay na-enjoy kayo sa aming, sa aking adventure sa dito sa Kalanggaman. Kasi maya-maya ay uuwi na din kami at kakain kami ng dragon fruit. So next natin yan, mamaya. So, excited na ako. So tara na, kakain na sa dragon fruit. Kasi excited ako, ano ba talagang lasa ng dragon fruit? So nagmask ako kasi baka in case of emerge, emerge. Baka bawal. So go, let's go! Guys, andito na ako ulit. So dito ko kayo. So makita rin ninyo yung ano. Ewan ko kung saan nyo. Ang ganda talaga dito guys, promise. So ayan, makita rin nyo yan. Yan ang sea. Sea. <laughs> Sea. Sea dagat. <laughs> So ayan, makita niyo na guys. Maybe, an, parang basta dagat. <laughs> Ewan ko kung saan, kung saan lugar yan kasi matagal akong hindi nakabalik dito sa lugar namin. So makita niyo yan. Promise, ang ganda dito guys. Punta kayo dito sa aming pro- probinsya ng Bohol. So dito rin sa front ko, charot front. Ayan. Guys, ang ganda talaga dito. Promise. Sawa kayo dito. So guys, maya-maya ay kakain kami ng dragon fruit at saka ice cream. So sana ay na-enjoy kayo sa aming adventure sa, sa dragon fruit ng Ubay, Bohol. So dito kasi guys, umuwi ako sa province namin kasi we have more fun in the province of Bohol, uh, Bohol, province of Ubay. <laughs> So makita ninyo yung view. Tapos next week guys ay pupunta kami sa Paranomic. Uh, Paranomic, Paranomic sa Alicia, Bohol. Doon kami next week pupunta kami doon. So maraming salamat. So, so may ano pa, kakain pa kami ng ano, ng ice cream at saka dragon fruit. So sabi ng babae kanina, within four days daw, mas mabuti daw four days ano, i pahinugon <laughs> yung ano dragon fruit para mas masarap daw, malalasa yung masarap. So next natin guys, kakain tayo ng pag uwi, pag uwi namin doon, kakain kami ng ice cream at saka dragon fruit. Kung ewan ko kung anong lasa, so tara.
So ngayon guys, ay uwi na kami. So kakain na kami ng ice cream made in dragon fruit. So uh, yung kasama ko ay mauna na kasi ang ingay. So tara, let's go na. Bababa na tayo. Kasi uwi na tayo kasi hapon na.
You're the night sky trying to make me see your stars.
Hapon na. So ayan. Baba na tayo doon sa bahay na yon para kakain tayo ng dragon fruit at ng ice cream.
The dark gets so lonely.
So tara.
Now I see violet, I can feel silence.
At sa wakas, nandito na kami. Kami, <laughs> ako pala. So ayan, ang taas kaya.
And the dark's all that I see when your stars are burnt out.
O, diba? Ang taas kaya. So, doon tayo punta. Kain na ng ice cream, so take a rest. So, tara na.
And your
So ngayon guys, ay andito na kami. Kasama ko yung <laughs> yung kasama ko. So kakain na kami ng ice cream made in made in dragon fruit. <laughs> So yan kasama. Nagba-vlog din siya. So tara, kain na tayo. Guys, so ngayon guys ay kakain na kami ng dragon fruit. Ayan. Kasama ko si Renato Adventurer. So don't forget guys, din supportahan naman natin si Renato, yung kaibigan ko, kasi maliit pa <laughs> yung bahay niya. Supportahan natin siya. Ito yung kaibigan ko. At so ngayon guys, kumain na kami ng dragon fruit. Yung ice cream nila is made in dragon fruit. Kaya ang sarap talaga guys. Ayan yung kasama ko. Sinasarapan.
Guys. Hello guys.
Ito, ito made in dragon fruit to. Masarap kaya guys. So kung sino diyang willing pumunta dito sa Antipolo, Antipolo dito sa Ubay, punta kayo dito guys. Ma-adventure kayo. So, yun lang po guys. So, yun lang, yun lang po guys. Don't forget to like, share, and subscribe to my YouTube channel. This is Renz Junior Show.
I'm Renato Adventure po.
So, don't forget to like and share and subscribe. Bye-bye. Maraming salamat.